Natikman mo na ba?
Ang sikat na sikat na nagtitinda ng pancit canton, pansit bihon dito sa may St. Francis Square, Ortigas, Pasig City. Dahil dito nga guys, kakaiba ang pancit canton nila at pansit bihon dahil nilalagyan nila ito ng lechong kawali kada serve. At nagpa-price range nga lang ng 85 pesos to 100 pesos ang bawat menu nila dito.
Sir, ano in-offer natin dito, sir?
Pansit po, sir.
Pansit, no? Anong kakaiba sa pansit niyo, sir?
Bukod sa mainit, tsaka masarap po, sir. May lechong kawali po.
May lechong kawali, no? So, 85 pesos, sir. Meron ng pancit canton.
Meron may lechon na po at saka yung pansit without rice po.
Saan, sir, nilalagay mo?
Eh, ano po, powder. Egg powder.
Mix AX powder, oh.
Yes po.
Yun. Ito na yun, sir, yung order ko, sir.
Yes po, sir. Ito na po yung order niyo, sir.
Yan. Grabe, 100 pesos lang.
100 pesos po, sir. May rice na po. Tapos may lechon na rin.
Paano kung bihon, sir, yung ordering ko? Ganun din, 100.
Yes po. Sa Ortigas 1 po, sir. Sa San Francis 1. 24/7 po, sir. Bihon po, sir. And tofu, lomi. Yan po, sir.
Puro lahat yun, may lechong kawali, sir.
Yes po, sir. Lahat po.
Ayun.
85 to 100 po, sir.
Yun. Ito, sir, yung bilao niyo, sir.
1K po, sir. Opo. 1,000.
So, pwede mamili kung, ano, canton.
Canton, Canton Bihon, tsaka Bihon.
May lechong kawali pa rin to, sir.
Opo, sir.
Sir, yung ano, lechong kawali.
Opo, lechong kawali po.
Lahat yan meron.
Opo, sir. Lahat po meron.
Mapabihon.
Opo.
Grabe. Ganyan talaga kadami yan.
Sir. Ganyan ka lang kadami, sir.
Thank you, sir, ah.
Okay po, sir.
Magkano ulit to, sir?
100 may rice na po.
Thank you, sir, ah.
So yun, mga katikim, dito tayo sa St. Francis Square sa may likod lang ng SM Mega Mall. At dinayo na natin dito yung sikat na nagtitinda ng pancit canton, bihon, tofu. Guys, kakaiba kasi dito sa ANX, guys, yan. Ito, may mga lechong kawali yung mga kanton nila dito. Sabi, nag-open nga pala sila dito, guys, 24/7. At araw-araw pwede nyo silang dayuhin. So, bali itong in-order ko is 100. May rice ka na. Sabay meron pang yan, lechong kawali. Sabay price range nga pala to mula 85 to 100. Kung kanton lang, 85 lang. Sabay meron din silang mga bilao. So, tikman na natin to, guys, yan. Grabe, may lechong kawali pa. Subukan na natin. Grabe, sarap. Subukan naman natin with rice. Sarap. Masarap talaga yung kanton na may lechong kawali. Isa pa.
Ang sarap ng pagkakaluto ng kanton nila guys. Hindi maalat, sabay. Tamang-tama lang talaga. Yung kanton na hindi nakakaumay. Sarap. Ayun guys, kung naghanap kayo ng ganito at malapit lang kayo dito sa St. Francis Square, dayo na kayo sa ANX guys, sa likod lang sa SM Mega Mall guys. Kilalang kilala na to guys dito. So yun lang, paalam sa lahat.